Assalamualaikum. So we just bought this uh two this one from brush. Anong pangalan nito paro? Nandito. Uh Parang implant banga? Pimbanga. Para sa flower base na ano, uh brush siya, Copper. At ito naman nag sa shop na copper. My friend, what is the name of this of your shop, my friend? What's the name of the shop? No name. No name this shop. Are ah, this oh, this number? 1274. What's your name, Habibi? Habibi? Saeed. Saeed? From, from Bangladesh, right? Saeed. Why you didn't you give us discount 500? <laughs> <laughs> Ang original na price niyan is ano, 750 baht isa. Tapos na natawad namin na yung dalawa, 600. Ang dami pa dito, oh. Ito. Mga oh, copper, ayan. Ang dami. Ang bigat. Ayan. Ang dami ito. Ano ito? Para siyang uh, tawal. So, sandali kasi ano yung ano ko ito? Ito nga Ito yung laking kaldero. Ayan. Uh, Masya Allah. Say, this one, uh, how much? This kabir, kabir, kabir. Ayaw ah. Huh? Wala kabir, mitin. Ha? Mitin. Mitin. And this one, this. Alf. Alf? Masya Allah.